Bakit nga ba pinalibutan ng babaeng ito ang kanilang bahay ng bawang at asin? Mga kaibigan, sa videong inupload ni Atel Ramos, makikita natin na pinalibutan ito ang kanyang bahay ng bawang at asin sa bawat sulok kasabay ng caption na, Ingat sa mga soon to be na katulad niya. Para sa mga hindi nakakaalam, ay noon pa mang unang panahon saan mang lupalop dito sa Pilipinas, ang marami talagang nakakatakot na karanasan patungkol sa mga aswang ay yung mga buntis. Ayon sa kwento, ito raw ay dahil nagiging mabango sila sa pangamoy ng mga aswang dahil sa sanggol na dinadala nila sa kanilang sinapupunan. May iba nga dyan na hindi talaga naniniwala sa ganitong bagay at hindi rin naman sila nakatira sa probinsya, ngunit nung sila ay nabuntis ay nagkaroon sila ng karanasan patungkol dito. Kaya naman bilang proteksyon ay naglalagay sila ng bawang at asin sa paligid at minsan pa nga ay buntot ng pagi dahil ito raw ang kahinaan at panlaban sa aswang. Para sa mga kaibigan natin kababaihan dyan na ngayon ay nanay na o buntis pa lamang, ay ibahagi nyo sa comment section kung meron ba kayong karanasan sa bagay na to.